Hello guys, nasubukan niyo pa bang magluto gamit ang panggatong? <laughs> Ito yung lutuan namin dito sa probinsya guys. Meron pa kaming lutuan na gamit ay panggatong, yung kawayan o kaya yung mga tinabas na mga malalaking mga damo or punong kahoy. Ayan yung pinanggagatong namin. So, nagluluto ako ng munggo dyan. Matagal kasi lutuin ng munggo. Maksaya siya sa gas, kaya kapag ka ganyan na pakulo or matagal yung pakulo na gagawin sa iluluto mo, dyan talaga kami nagluluto. Tapos ayan yung mga panggatong na pinapabilad para matuyo. So yan ay tinanggal or pinalaspas nila tatay nung isang araw dun sa manggahan, at yan ay pinagsisibak nila <laughs> nanay para may patuyo at magamit or may stock para reserbang panggatong kapag tag-ulan na. So nakakatipid kami kahit papano ng gas kapag ito yung gamit namin panggatong. So ayan, yung mga rich kid dyan, kaway-kaway <laughs> naman kayo. At saka yung mga gumagamit talaga ng panggatong hanggang sa ngayon, kaway-kaway kayo guys. Saludo sa ating gumagamit pa ng panggatong sa pagluluto. So yun lang guys, salamat sa panonood lagi ng aking video at tapusin sana ito hanggang sa dulo. Bye!